Hindi pa man Marso pero bumabaha na ng mga strawberry sa mall na ito sa Baguio City. Samahan pa ng mantikilya, tsokolate, powdered sugar at iba pang sangkap. Nakagawa sila ng higanteng strawberry Danish bread. Gawa ito ng pinagsamang puwersa ng tatlong culinary arts school sa Baguio City at isang sikat na panaderya.
Nag-inspiration na dahil Baguio, strawberry, meron kaming product, and then yun, we invite. Baking is an, an, an art and interesting.
Tinatayang nasa walong talampakan ang laki ng pinagsama-samang piraso ng strawberry Danish bread. Malaking oportunidad ito kung ituring ni Chef Lirio na isang culinary arts student.
Very exciting, very happy, and this is a big opportunity na once in a blue moon lang nangyayari, kaya it's a, a big opportunity na maka-join dito sa event na to.
Ang giant strawberry Danish bread inilatag at dinisenyuhan pa ng mga prutas at saka pinagsaluhan. Blockbuster ang pila sa mall ng tinatayang nasa limang daang mall goers. Mapabata at matanda, napapangiti ng isa-isa na itong pinatikim sa madla. Bueno, bon appetit kailyan!
Ayun, masaya dahil first time kong makatikim nito na libre. ten syempre. ten. Kasi sir, Syempre masarap.
Handog din ito ng S M City Baguio at S M Supermall sa pagdiriwang nila ng Foodie Festival, isang taunang mall initiative na target masuportahan ang mga maliliit na negosyo, magsasaka at nangangarap na pasukin ang food industry.
We, we chose pastry, specifically the strawberry Danish kasi we're from Benguet, no? Uh, Baguio, we are famous of our strawberries. So in the, in the country, tayo lang ang nakapag-produce ng strawberry. So this is what we chose. This is to further enhance and to, for, to further educate them. So it will help them um, to be, to be more, uh, a better chef in the future.
Ang Danish bread ay nagmula pa raw sa bansang Austria, dahilan upang tawagin din itong Vienna bread na mula sa Danish word na Vinafo.
Foodie Festival twenty twenty-four!
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.